Kasama ni Christine Ocot ang dalawang buwang gulang niyang sanggol dito sa Araneta Center Bus Station. Walang oras na umano silang naghihintay ng biyahe papuntang Capiz. Isa lang si Ocot sa mga dumagsa sa terminal na ito, apat na araw bago ang Pasko. Mahigpit ang inspeksyon sa bawat kargamento. Ang K nine units, walang pinalalampas na bagaheng papasok ng terminal.
Ipinagbabawal po yung mga gasol po na may laman, hindi po natin pinapayagan yun. And uh, like a deadly weapon din po.
Nagsimula na rin maubos ang tickets dahil sa dami ng pasahero. Pero may mga nagbakasakali pa rin makakuha ng biyahe. Ang Terminal one naman ng Superline sa Cubao, hindi na mahulog ang karayom dahil sa dami ng mga nag-aabang ng masasakyan pa Bicol. Bawat pasahero, may bitbit ng mga pamasko para sa kanilang pamilya. Sa five-star bus terminal naman na biyaheng Dagupan, Bataan, Cabanatuan at Pangasinan, walang tigil ng pagdating ng mga pamilya. Sa dami na nag-advance purchase ng tickets, fully booked na ang lahat ng biyahe papuntang Cagayan Valley mula December nineteen hanggang twenty-four. Dahil na rin sa mga biyaheng palabas ng mga terminal, nagsisikip ang trapiko sa magkabilang gilid ng EDSA Cubao, partikular sa southbound lane. Yan, nandito pa rin tayo ngayon bus terminal at kung makikita nyo sa aking likuran, patuloy ang pagdating ng mga pasaherong papunta ng probinsya. No? Kaya ang payo ngayon ng mga operators ng uh, mga bus companies, agahan nyo ang pagbili ng tickets at para maiwasan yung pagbabaka sakali na makasakay kayo pauwi ng probinsya. Yan muna ang latest mula dito sa Cubao. Pia?
Maraming salamat, Mark Zambrano.